Ay, tulog pala. Man! Man!
Pambira, ba't mo ako sinampal?
Gawin na natin yung part two na usapang jokes. Kain na.
Pa! Pa! Kanina, nadapa ako, hindi ako umiyak.
Galing talaga ng anak ko. Machong macho, manang-manang sa tatay.
Siyempre pa, sabi nga dun sa kanta.
Hala, nakapadlock. Pre, paano natin ito mananakawan kung nakapadlock? Kaya nga may dalang ang martilyo eh. Di sisirain natin. Eh, ganun ba? Eh, pre, hindi naman pala nakalaki. Ano ka ba? Dinak mo. Tsaka natin sirain. Tapos, nanakawan na natin.
Dok, alam niyo po ba yung gamot sa sakit ko?
Bakit? Ano bang sakit mo?
Ah, kalimutan ko, Dok eh. Ano pwedeng gamot dun?
Ah, madali lang yan. Umuwi ka na, kalimutan mo na lang na may sakit ka.
Tol! Ano naman problema mo dyan?
Mababa, pinag-grade.
Sige nga. Sa, sa... Bagsak ah! Ano sinabi ng magulang mo nung nakita nila to?
Lahat ba? O tatanggalin ko yung mga bad words?
Siyempre, tanggalin mo lahat ng bad word.
Wala naman.
Tropa, sasabihin ako sa inyong sekreto. Bakla ako.
Ako naman, mga tropa, nakubuntis ako. Tatlo pa nga eh. Ikaw, pre,
Oh,
ano malagi mong sikreto?
huwag kayo maingay. Madaldal ako.